Magandang hapon po at ngayon po ay kararating ko lang po dito sa bahay. At nadatnan ko po itong tatlo dito na nagkukwentuhan, pero si Maylin eh, kausap niya yung kanyang nanay, yung kanyang pamilya at umiiyak at alamin nga natin kung bakit siya umiiyak. Siguro na-miss niya yung kanyang pamilya o gusto nang umuwi ng Davao. At tanungin po natin siya. Ay, nag-iiyak po si Maylin. Bakit ka nag-iiyak?
Si tatay.
Ha? Bakit nag-iiyak ka? Sino ba kausap mo?
Mama.
Bakit? Bakit naiyak? Nasaan si mama mo? Bakit nag-iiyak po? Hello po. Hello po. Magandang hapon po sa inyo dyan. Nag-iiyak po si Maylin. Bakit po siya naiyak?
Nanit na ari mga wando. Nanit na ari mga wan. Nanit na ari mga.
Ha? Kamusta na? Kamusta naman sila?
Okay lang daw.
Ha?
Okay lang daw.
Eh, ano?
Okay lang.
Eh, kamusta ka naman?
Okay lang.
Ha? Bakasyon ka? Si Ninita, kausap si nanay niya?
Hindi po.
Nasa mama mo, nakausap mo? Bakit dito, hindi pwede makausap dyan si, ano?
Hindi po sila online.
Hindi katawahan ng messenger.
Yan na. Hindi na siya. Eh, bakit naman naiyak ka?
Wala po. Ngayon lang po kami kausap.
Ah, ganon. Wala namang ibang ano, dahilan. Ah, natutuwa lang pala siya. Kaya pala. Ikaw, Net, kausapin mo yung nanay ni Maylin.
Laagan po ama magitara ta. Wika ko takuan to ko onon. Laagan estara te kay gutasan.
Hindi na nakakausap siya, no?
Yeah. Pili ah. <laughs> Kay ko ba ma po? <laughs> Ko ba po ko ulis Madeline?
Ah, uwi ka sa Davao.
Ha?
Uwi kayo.
Hindi.
O kaya nag-iiyak si Maylin, uwi na, ayaw uwi ng Davao.
Iyo.
Ano?
Di.
Ano?
Di.
Bakit gusto mo bang uwi ni Nita ng Davao? Bakasyon? Ha? Ay, hindi mapipili kayo. Sabi ni Pugo.
Kasunod.
Si Madeline daw, hindi daw din pwede.
Hindi daw pwede may dilim.
Sabi.
Ewan.
Pero bakit nakita ko doon sa video nila at excited daw si Madeline umuwi?
Baka uuwi.
Ano na naman kasama niya pag-uuwi?
Huh?
Ano naman kasama niya pag-uuwi?
Wala mag-isa.
Sila Ate Badiday, tatlo nila. Tapos ano kasama ni Madeline? Wala.
Wala mo siya.
Dapat sana kami tatlo.
Yung sambutan yung mag-ita ng bola?
Kasabot!
Ah, kasabot.
Kasabot kaintindi.
Katindi kasalita.
Hindi ko kasi alam yun eh. Ang alam ko lang, yung sambutan, yung mag-aabot kayo ng, yung mag-itsa kayo ng bola.
Sambutan.
Bula.
Sambutan.
Sambutan man tawag doon. Sa Tagalog.
Sambutan.
Sambutan?
Oh, yung itsa mo yung bola, tapos anuhin mo.
Eh, shoot, ganyan.
Hindi, yung
Eh, chat.
Eh, chat.
hawakan mo, di ba, ipapasa sa'yo ni Nita.
Ninita.
O, sasambutin mo, sambutan.
Sambutan yung anuhin. Sasambutan.
Sasaluhin.
Ambot, uy.
Ambot ka, bahala ka. Alam ko ganun.
Kasabot mo, ambutan mo kan din. Sambutan.
Yun naman, kasabot sa inyo.
Kasabot. Nakasabot ka.
Nakaintindihan ko, ganon.
Mm.
Naintindihan mo.
Ikaw, naintindihan mo? Hindi ko naintindihan.
Nakasabot.
<laughs>
Nakalot nasabutan no yaya.
Kausap niya yung nanay niya. Hindi nga ako nag-iiyak. Kinamusta ko.
Inaon si Kandin ba kono koy kung kaso. Inaon si Kandin ko pokoli ko nes Madeline ako no sab naon ko.
Bakit ka ba naiyak kanina?
Darwanoy ha.
Bakit naiyak ka kanina?
Wala lang.
Muna, bakit?
Namiss ko lang si Mama.
Ah, namiss lang pala niya si mama niya.
Umiyak nga din si Mama kanina eh.
Ah, ganon? Bakit hindi ba kayo nagkakausap niyan?
Hindi po.
Bakit? Bakit?
Kasi nagbago siya ng account. Yung gamit niya account, yung account ng pinsan ko yung... Anong pangalan nito? Gerald Umaling. Gamit niya.
Gerald.
Tapos friend ko lang ano, si Mangelo. Hindi yung Gerald. Tapos kaya na kami nagka-friend.
Eh, si Nita nga, matagal na hindi nakakausap si Nanay Lorna.
Mo.
Iyak na rin yan.
Si Tatay!
Ay, kausapin mo doon.
Hi, Angie!
Nakakausap ba si Nanay Lorna niyan?
Hindi po.
Diyan ba? Sa inyo?
Wala po sila eh. Sa malayo sa kanila.
Hmm?
Malayo sa kanila. Kadi ay! Kaya ay kadi ay.
Eh, masaya. Nakausap na naman ni Maylin ang nanay niya. Kasi si Ninita, hindi nakakausap si Nanay Lorna.
Mama, maayayar ni po bato doy.
Malayo kasi sa kanila eh.
Di mana makunan dia mo. Labit matanog ka nga matanog ka nga matay kunto.
Bakit walang signal si Nanay Lorna?
Labit kahit mo init.
Hindi katawag.
Matay matay kadalit mo init.
Ha? Ano, no?
Ay, kamu ka. Kung katawa.
Ha?
Wala signal kay Nanay Lorna?
Meron naman po, pero ano lang.
Wala.
Hindi po yung sa Messenger po, hindi po matawagan yung Messenger.
Ah, kaya ganon. Ay, okay lang, hindi ka na makausap na Nanay Lorna. Papuntahin na lang natin dito yon. Ah.
Hmm. Ma.
Ayan, tuloy lang yung kwentuhan ninyo.
Wa man nandaralok mo ba to do?
Muli na Davao si Maylin.
Ah.
Muli ka na ng Davao?
Ano di apa eh?
Ay, hello po!
Ah. <laughs>
<laughs> Okay po naman dito si na Maylin.
Ah.
Ayan ang tatay ni Maylin.
<laughs> Ah.
O, ha, pag may pumunta kayo, pag nagbakasyon kayo, ha?
Apa? <laughs>
Gusto rin namin marating ang lugar na yan, eh.
I Angela.
Tuwa siya, nakausap niya yung magulang niya.
Uy, anak ko ikat ampo.
Kanina nag-iiyak.
Kaya,
Pagpasok ko ngayon naman, tawa naman ng tawa.
Oh iya.
oh yeah.
Uya.
Wala na sa.
Ano? Anong uya?
Hindi.
Hindi.
Oh iya, oo.
Uya, uya, hindi.
Oo pala.
<laughs> Baliktad mo.
Kung luloko mo ako, Ninita. Palibasa, nagkain ka lang ng ice cream, hindi mo na agad na ano ah. Ang hindi pala sa inyo, oo.
Oh yeah. Oh yeah.
Ha?
Ah.
Oh yeah.
Oo. Oh yeah, hindi.
Angela, anan-anan ka, maglag-lago ba? Apa bapat dalagan og sikat anan-anan og laglag.
Sino?
Si Angela, hanggang 26 daw siya kanina.
Hmm.
Gumala.
Ngayon lang? Magpakilala ka, magandang laki, no?
Hindi mo ako kilala?
Mga ati
Hindi nga.
Bakit hindi mo na ito na, hindi mo na nakasama si Nanay Lorna? Na ano ito?
Hindi, kasi ano pa kasi yun eh, tawag na ito, nung si Ninita pa kasi noon, nung si Ninita pa,
Ka, kung parang siya ma-online si ate.
na nakausap naman yung mama niya, yun nga sabi nga niya na may anak daw siya na maliit pa, na gustong mag-aral.
Tataho ko na tataho ko live.
Kaso nga, hindi nga niya mapag-aral, gawa nga nung kulang sa budget.
Kulang sa budget. Pakagaling ka pag-aral, Nita. Net! Pakagaling pag-aral. O, nasa La Salle ka pa naman ngayon.